Pinagbigyan ng Court of Appeals ang hiling ng Anti-Money Laundering Council na panibagong freeze order laban sa mga ari-arian ng mga individual na isinasangkot sa maanomalyang flood control projects. Sakop po ng dalawang freeze order ang mga ari-arian ng isang kasalukuyang mataas na opisyal ng isang independent constitutional body at isang dating halal na opisyal ng gobyerno. Hindi na binanggit ng A M L C kung sino po ang personalidad na saklaw ng freeze order, pero sakop po nito ang dalawang daan at tatlumpung bank account at labing limang insurance policy. Kasama rin sa freeze order ang dalawang helicopter at isang eroplano. Sa bagong video na inilabas ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang social media account, sinabi niya na sa ngayon, aabot po sa twelve billion pesos na po ang halaga ng mga ari-arian na isinailalim sa freeze order.
Yung Anti-Money Laundering Council nakakuha na po ng dalawang freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about twelve billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Zaldy Co, ang value mga four billion. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people.
Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos.